Si ChoOxTV, isang mahiyaing lalaki sa totoong buhay, una siyang gumamit ng voice changer para bigyan siya ng kumpiyansa na i-stream ang kanyang mga laro sa M L. Ngunit nang sumikat ang kanyang channel at kalaunan ay umabot sa isang milyong subscriber, sa wakas ay inihayag niya ang kanyang tunay na boses para ipahayag ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga subscriber. Karaniwang ipinapakita sa mga video ni Edgar na naglalaro siya ng Mobile Legends sa kanyang telepono gamit ang mataas na boses ni ChoOx. Ayon sa kanya, ibang-iba ang kanyang personalidad sa pilyo at bastos na ChoOx person na nakikita ng mga manonood sa kanyang mga video. Ibinunyag ni Edgar na siya ay nagmula sa isang broken family at dati ay kumuha ng mga kakaibang trabaho sa isang pampublikong pamilihan upang mabuhay. Ngayon, tinatayang kumikita siya ng milyon-milyong piso bawat taon na ang pera sa YouTube ang nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng kita ng kanyang pamilya. Ang YouTube Gaming channel ni Edgar ay tinatayang may net seven hundred sixty-five thousand hanggang twelve point two five million na kita bawat buwan na ginagawang ChoOx ang number two na may pinakamataas na bayad na YouTuber sa Pilipinas.